Kadalasan, ang pag-ibig ay nagbibigay inspirasyon. Pero sa ilang pagkakataon, ito rin ang nagiging dahilan ng pagkawasak. Sa likod ng isang simpleng istorya ng muling pagtatagpo ng dalawang pusong dating nagmahalan, nagbabadya pala ang isang malagim na trahedya. Isang babae ang iniwan. At ang sakit ng pagkabigo ay unti-unting nauwi sa isang obsesyon hanggang sa tuluyang lamunin ng madilim na paghihiganti. Isang inosenteng buhay ang nawala, hindi dahil sa aksidente, kundi dahil sa pag-ibig na naging lason. Balikan natin ang masakit na sinapit ni LisaCihaski. Welcome to Pinoy Crime Journal. Dito sa ating channel, susuriin natin ang mga totoong kwentong krimen na gumimbal sa iba't ibang bahagi ng mundo. Mula sa mga headline-grabbing cases hanggang sa mga hindi pa nare-resolbang krimen, hihimayin natin ang bawat detalye, bawat saksi, at bawat ebidensya. Samahan ninyo akong alamin ang katotohanan sa likod ng mga krimen na ito. Huwag kalimutang mag-subscribe at i-click ang notification bell para hindi ninyo ma-miss ang kahit isang episode. Simulan na natin ang paglalakbay sa mundo ng krimen. Ito ang Pinoy Crime Journal. Si Lisa Ann Cihaski, dalawampu't isang taong gulang, ay ipinanganak noong October twenty-five, nineteen sixty-seven sa Shawano County, Wisconsin. Lumaki siya sa Birnamwood at nanirahan sa isang maluwang na dalawang palapag na asul na bahay sa Pine Road, kasama ang kanyang mga magulang na sina Vilas at Shirley Cihaski, at ang kanyang kapatid na babae na si Tammy Cihaski. Nakapagtapos si Lisa mula sa Wittenberg Birnamwood Senior High School noong nineteen eighty-six. Nagkaroon siya ng relasyon kay Bill Buss, na tatlong taon ang tanda sa kanya simula noong high school pa sila. Naging on and off ang kanilang relasyon marahil sa kanilang kabataan at marami pang pangarap sa buhay na gustong abutin. Inilarawan si Lisa ng mga kaibigan at kapamilya bilang isang mabait, maalaga, at magaan kasama na nangangarap balang araw na magkaroon ng pamilya. Pagkatapos ng high school, nag-aral si Lisa ng limang buwan sa kursong Travel Planning sa Dakota County Technical College sa Rosemount, Minnesota, kung saan nagtapos siya na may four point zero G P A, ang pinakamataas na grado sa maraming paaralan at unibersidad sa Amerika. Nagtapos naman si Bill sa parehong paaralan at nagmula sa angkan ng mga dairy farmers. Ang kanyang mga lolo at lola na sina William at Mary Buss ang nagtayo ng Buss Farm noong huling bahagi ng eighteen hundreds. Nakatira si Bill sa sakahan kasama ang kanyang mga magulang. Bago umalis papuntang kolehiyo, naghiwalay sina Lisa at Bill. Bumalik naman ang dalaga sa Birnamwood noong January nineteen eighty-seven at nagtrabaho bilang front desk clerk sa Howard Johnson's Motor Lodge sa Rib Mountain bago ma-promote bilang sales and catering assistant manager. Paminsan-minsan ay nagtatrabaho rin siya tuwing weekend sa Chet and Emil's, isang kilalang bowling alley at restaurant sa Birnamwood.
Noong June nineteen eighty-nine, napagtanto nina Bill at Lisa na mahal pa rin nila ang isa't isa, kaya ipinagpatuloy nila ang kanilang relasyon. Lingid sa kaalaman ni Lisa noong una, na sa panahon ng kanilang paghihiwalay, nakilala at nakipagrelasyon si Bill kay LoriEsker, na noon ay dalawampung taong gulang, sa loob ng ilang buwan. Nakilala niya ito sa pamamagitan ng isang mutual friend. Si Lori ay isang junior student sa University of Wisconsin na kumukuha ng kursong Agricultural Journalism and Communications. Nag-aral din siya sa parehong high school ni Lisa, pero isang taon itong naunang nagtapos kaysa sa kanya. Noong summer ng taong iyon, kinoronahan si Lori bilang Marathon County Dairy Princess. Ayon sa mga ulat, isa siyang mabait na tao at walang dudang matalino dahil nagtapos siya ng high school bilang miyembro ng National Honor Society. Ngunit labis siyang nasaktan sa paghihiwalay nila ni Bill at malaki ang kanyang pinagbago pagkatapos nito. Ayon sa kanyang mga kaibigan, naging obsessed siya kay Bill at labis ang puot niya kay Lisa dahil sa pagsingit nito sa pagitan nila. Noong June twenty-three, nineteen eighty-nine, dumalo sina Bill at Lori sa isang sayawan. Nandoon din sina Lisa at ang matalik nitong kaibigan na si Kelly Meverden. Ayon kay Lori, napagtanto niyang umalis si Bill sa sayawan na hindi siya kasama. Inakala niyang umuwi na ito sa farm, kaya't napagpasyahan niyang magmaneho papunta sa sakahan ng pamilya Buss upang tumulong sa midnight milking na kalimitan niyang ginagawa kasama si Bill. Ngunit pagdating niya roon, nandoon na sina Lisa at kaibigan nito sa labas ng barn house. Nagitngit si Lori at nagkaroon ng mainit na pagtatalo sa pagitan nila ni Lisa, ngunit agad ding humupa ang tensyon. Makalipas ang isang linggo, bumalik si Lori sa farm ng mga Buss nang hindi nagpapaalam upang kausapin si Bill. Ngunit nandoon na naman si Lisa. Dahil dito, muling nagkaroon ng pagtatalo sa pagitan nila. Diretsahan namang sinabi ni Bill kay Lori na ayaw na niyang ipagpatuloy ang kanilang relasyon at mahal niya si Lisa. Noong September sixteen, nineteen eighty-nine, muling nagkita sina Lisa at Lori sa sayawan ng isang kasalan. Dumating si Lori at ang kanyang kaibigan bandang eight thirty hanggang nine ng gabi. Dumating naman sina Buzz at Lisa habang paalis na ang dalawa. Ayon kay Lori, hindi niya pinansin ang mga ito. Ngunit inamin niya na nabahala siya sa hindi niya pakikipag-usap kina Buzz at Lisa, kaya't bandang alauna ng madaling araw, nagmaneho siya papuntang farm ng mga Buss. Ayon kay Lori, wala roon si Lisa kaya siya ay umalis na lamang. Makalipas ang dalawang araw, tumawag si Lori sa pinagtatrabahuan ni Lisa upang kausapin ito, ngunit hindi pumasok ang dalaga ng araw na iyon.
Muli naman siyang tumawag mula sa kanyang trabaho, ngunit hindi pa rin niya nakausap si Lisa. Kinabukasan, nagplanong magrenta ng kotse si Lori upang ayusin ang lahat kina Buzz at Lisa. Hindi niya idinetalye kung anong klaseng pag-aayos ang nais niyang gawin. Noong September nineteen, natapos ang klase ni Lori sa ganap na three fifty ng hapon. Nagrenta siya ng kotse mula sa Wolf Auto Center sa River Falls at kinuha ito kinaumagahan. Tumawid naman siya sa kalsada papunta sa Autogas at convenience store para bumili ng isang bag ng chips at isang soft drink bilang baon sa kanyang dalawat kalahating oras na biyahe papuntang Wausau. Samantala, nakatakdang pumasok sa trabaho si Lisa noong September twenty, mula alas dose ng tanghali hanggang alas otso trenta ng gabi. Nakasuot siya ng puting short-sleeved sweater na may padded shoulders na pagmamay-ari ng kanyang ina, at navy blue skirt na may slit sa likod. Kinumpleto niya ang kanyang kasuotan gamit ang manipis na blue belt, blue flat shoes, gold stud earrings, at isang singsing. Nagmaneho si Lisa patungo sa trabaho gamit ang kanyang nineteen eighty-nine Oldsmobile Calais na binili noong buwan ng Agosto. Inaasahan niyang magiging abala ang gabi sa hotel dahil sa isang banquet na siya rin ang tumulong ayusin. May plano sana siyang makipagkita kay Buzz pagkatapos ng trabaho upang panoorin itong maglaro ng darts, ngunit napansin niyang palaging kumikislap ang oil light ng kanyang sasakyan. Kaya kinansela ni Lisa ang kanyang planong puntahan si Buzz at hiniling sa kasintahan na magkita na lang sila sa bahay ng mga Cihaski pagkatapos ng laro nito. Mula roon, sasama siya kay Buzz sa midnight milking. Tinanggihan naman ni Lisa ang imbitasyon ng kanyang mga katrabaho na uminom sa hotel bar. Lumabas siya ng hotel bandang eight forty-five ng gabi. Ang mga sumunod na pangyayari ay batay lamang sa pahayag ni Lori sa pulisya sa panahon ng investigasyon. Paglabas ni Lisa mula sa pinapasukang hotel, nandoon na si Lori at nagtanong kung maaari silang mag-usap. Hindi naman tumutol si Lisa na makipag-usap sa kanya. Bago sumakay sa kanyang sasakyan, inalis ni Lisa ang kanyang sinturon at inilagay ito sa likurang upuan ng sasakyan. Umupo ang dalawang babae sa loob ng kotse ni Lisa at sa isang punto ay nagkaroon ng mainit na pagtatalo. Gumawa ng kwento si Lori at sinabing buntis siya sa anak ni Buzz. Inakusahan din niya si Lisa na siyang naging dahilan ng pagkawasak ng relasyon nila ni Buzz. Ayon kay Lori, si Lisa raw ang unang umatake sa kanya sa pamamagitan ng paghila sa kanyang buhok at pagdakma sa kanyang leeg. Habang nangyayari ito, natigil si Lisa sa ginagawa dahil napatingin siya sa isang bisitang lumalabas ng hotel. Sinamantala ito ni Lori na pagkakataon upang labanan si Lisa. Pinuwersa niya ito paatras sa upuan gamit ang kanyang braso sa leeg ni Lisa. Napansin niya ang sinturon sa likod at kinuha ito. Mariin niyang itinali ang sinturon sa leeg ni Lisa hanggang sa mawalan ito ng malay.
Pagkatapos, itinapon ni Lori ang mga laman ng bag ni Lisa. Nakakita siya ng salamin at ginamit ito para tingnan kung humihinga pa ang biktima. Dito niya napagtanto na tuluyan niyang napatay si Lisa. Dali-dali namang inalis ni Lori ang singsing sa daliri ni Lisa sa paniniwalang bigay ito ni Buss. Una niyang sinabi sa mga investigador na nakita niya ang singsing sa sahig, ngunit binago niya ang kwento nang tanungin kung paano ito napunta roon. Matapos patayin si Lisa, nagmaneho si Lori pabalik sa River Falls at ibinalik ang rental car kinabukasan. Isang empleyado ang naghatid sa kanya sa More Four Store. Doon, itinapon ni Lori ang singsing ni Lisa sa basurahan. Dumalo pa siya sa klase kinaumagahan matapos niyang itapon ang sinturon ni Lisa sa incinerator ng dormitoryo. Samantala, nag-alala ang mga magulang ni Lisa nang hindi ito umuwi buong gabi. Kinaumagahan ng September twenty-one, nagpunta si Shirley Cihaski sa hotel at natagpuan ang kanyang anak na patay sa loob ng kotse. Nagmadali siyang pumasok sa hotel at sinabi sa front desk clerk na tumawag ng pulis. Pagdating ng mga investigador mula sa Marathon County at ng mga tauhan ng State Crime Lab mula sa Madison, masusi nilang sinaliksik ang kotse ni Lisa, kinuha ang ilang ebidensya, at kinuhanan ng larawan at video ang lahat ng mga bagay sa loob. Isang pathologist naman ang nagsagawa ng autopsy at tinukoy na si Lisa ay namatay sa pamamagitan ng ligature strangulation. Ayon sa kanya, tumagal ng hindi bababa sa dalawang minuto ang pagkamatay ng biktima. Nakita rin sa bangkay ang mga blunt force injuries sa ulo, bituka, at baga. Ang mga pinsala sa ulo ay marahil nangyari nang maisiksik ang ulo ng biktima sa pagitan ng mga upuan at sa nakaumbok na bahagi ng sahig ng sasakyan. Sa korte, sinabi ng pathologist na walang bagay sa loob ng kotse ang makakapagpaliwanag ng pinsala sa bituka at baga ng biktima. Ayon sa kanya, kung sinipa o tinadyakan siya ng salarin habang pinipigilan, iyon ang posibleng dahilan. Ang mga markang tila mula sa kuko sa leeg ng biktima ay posibleng galing sa kanya mismo habang pilit siyang lumalaban sa pagkakasakal sa kanya. Samantala, tinanong ng mga otoridad si Bill kung may kakilala siyang maaaring manakit kay Lisa at agad niyang binanggit ang pangalan ni Lori. Isa si Lori sa labing walong mga suspect na ininterview ng mga pulis sa loob ng siyam na araw matapos ang pagpatay kay LisaCihaski. Napagtuunan ng pansin si Lori matapos itong magbigay ng magkakasalungat na pahayag sa panahon ng interogasyon na tumagal ng siyamnapung minuto. Noong September twenty-nine, muling ininterview si Lori sa Sheriff's Department at hiningan ng hair at fingerprint samples na kanyang pinagbigyan.
Bandang seven forty-five ng gabi, ipinaalam sa kanya ang kanyang mga karapatan, isinuko niya ang karapatan sa abogado, at umamin siya sa krimen. Hiniling ng pulisya na i-reenact niya ang pagpatay, kung saan isang deputy ang gumanap bilang si Lisa. Habang isinasagawa ang buong reenactment, napansin ng deputy ang pagiging agresibo ni Lori sa kanyang kilos. Malakas ang puwersang inilagay niya sa leeg ng deputy gamit ang braso nito. Sa katunayan, napatayo ni Lori ang deputy mula sa upuan at naidikit ito sa pader ng silid ng interrogation room. Maging ang sinturong ginamit niya sa leeg ng deputy ay naikabig din niya ng may matinding puwersa. Ito ay nagpapatunay lamang na kayang-kaya niyang gawin ang krimen laban kay Lisa. Lumabas si Lori sa kanyang arraignment hearing sa Marathon County Circuit Court noong October two, nineteen eighty-nine. Kinasuhan siya ng first-degree intentional homicide at pansamantalang ikinulong na walang piyansa. Mahigit anim na pung katao mula sa pamilya at mga kaibigan ni Lisa at Lori ang dumating sa courtroom. Sa isang bond hearing tatlong araw ang lumipas, pinayagang makalaya si Lori sa piyansang isang daang libong dolyar ayon sa kautusan ng hukom. Basta't manatili siya sa bahay ng kanyang mga magulang at lumayo sa mga pangunahing saksi gaya ni Bill at Kelly Meverden na best friend ng biktima. Siya ang kauna-unahang babaeng nakasuhan ng pagpatay sa kapwa babae sa kasaysayan ng Marathon County. Umabot pa sa national news ang kasong ito. Naganap ang paglilitis sa loob ng isang linggo noong June nineteen ninety. Dahil sa matinding media coverage, ang jury ay pinili mula sa Florence County. Iniharap ng prosekusyon ang argumento na obsessed si Lori kay Bill at pinatay si Lisa, dala ng matinding selos. Mariin naman itong pinabulaanan ng depensa at sinabing hindi sinadyang mapatay ni Lori ang biktima at isa raw itong aksidente na nauwi sa trahedya. Ngunit iginiit ng prosekusyon na may intensyon si Lori nang kunin niya ang sinturon at sadyang inikot ito sa leeg ng biktima. Sa isang bahagi ng paglilitis, pinatahimik ng prosekusyon ang buong courtroom sa loob ng dalawang minuto upang ipadama kung gaano katagal ang hirap na tiniis ni Lisa bago siya namatay. Anya, anumang oras ay maaari sanang itigil ni Lori ang pag-ipit ng sinturon, pero hindi niya ito ginawa. Ilang mga testigo ang humarap sa korte, kabilang sina Bill Buss at Tammy Cihaski. Hindi tumestigo si Lori sa sarili niyang depensa. Sa buong paglilitis, walang emosyon ang ipinakita ng mga magulang ni Lori habang nakaupo sa courtroom. Noong June fifteen, nineteen ninety, nagdeliberate ang hurado sa loob ng pitong oras at kalahati. Ipinaalala naman ng hukom na maaaring isaalang-alang ng hurado ang mas mababang parusa gaya ng second-degree intentional homicide na kinikilala ang provocation at self-defense at may maximum na dalawampung taong pagkakakulong.
Ngunit sa huli, hinatulan ng hurado si LoriEsker ng guilty sa first-degree intentional homicide. Kalaunan, sinentensyahan siya ng hukom ng habang buhay na pagkakabilanggo. Ngunit may posibilidad ng parole pagsapit ng two thousand four. Ipinahayag naman ng depensa na iaapila nila ang hatol. Sa post-conviction hearing noong October nineteen ninety-one, iginiit ng panig ni Lori na malabo at nakalilito ang mga tagubilin sa hurado, kaya sila humiling ng panibagong paglilitis, ngunit tinanggihan ito ng hukom. Muling umapila ang mga abogado ni Lori, ngunit noong May nineteen ninety-two, pinagtibay ng Third District Court of Appeals ang hatol. Sa apila, iginiit ni LoriEsker na hindi kusang loob ang dalawa sa kanyang mga pag-amin at sinabing gumamit ang mga otoridad ng hindi makatarungan at nakaka-pressure na taktika. Ngunit ayon sa korte, ang kanyang mga pag-amin ay kusang loob at ang mga tagubilin sa hurado ay malinaw at hindi nakalilito. Dagdag pa ng hukom, ang mga ginamit na taktika ng mga investigador ay hindi lubhang malupit o hindi makatao upang sabihing nasira ang kalooban ni Lori. Naghabla naman ng wrongful death lawsuit ang pamilya ni Lisa laban kay Lori upang matiyak na hindi siya makikinabang sa krimeng kanyang ginawa. Lumabas kasi na si Lori at ang kanyang legal team ay nakatanggap ng mga alok mula sa mga publisher, filmmakers, at T V networks, kabilang na ang paid interviews mula sa ilang mamamahayag. Noong August nineteen ninety-two, sa isang settlement na hindi na umabot sa korte, pinirmahan ng hukom ang pinal na hatol sa kasong civil, kung saan pinayagan ang pamilya Cihaski na ma-access ang anumang ari-arian ni Lori. Inutusan din si Lori na magbayad ng tatlong daan at limampung libong dolyar sa pamilya ni Lisa bilang damages. Pagkalipas ng ilang taon noong nineteen ninety-five, ipinalabas ang isang T V movie na pinamagatang Beauty's Revenge na loosely based sa kaso ni LisaCihaski. Samantala, na-demolished na ang Howard Johnson's Motor Lodge, ang lugar kung saan pinaslang ang biktima. Sa halip, itinayo na roon ang Hilton Garden Inn Hotel. Noong July two thousand nineteen, halos tatlumpung taon mula nang patayin si LisaCihaski, nakalaya na si LoriEsker mula sa kulungan. Hindi natiyak ang kanyang kinaroroonan, ngunit pinaniniwalaang bumalik siya sa Esker Farm sa Hatley. Hanggang ngayon, hindi kailanman nagpakita ng pagsisisi si Lori sa kanyang ginawang krimen. Samantala, nakahanap muli ng pag-ibig si Bill Buss at nagpakasal noong May nineteen ninety-three. Biniyayaan sila ng dalawang anak na lalaki, ngunit naghiwalay rin sa asawa nito paglipas ng mga taon. Naninirahan pa rin si Bill sa Eland area. Si Tammy Cihaski, kapatid ni Lisa, ay nag-asawa noong nineteen ninety-four at naninirahan sa Birnamwood, kasama ang kanilang inang si Shirley Cihaski. Ang ama naman ni Lisa ay pumanaw noong two thousand sixteen.
Maraming salamat sa inyong panonood dito sa Pinoy Crime Journal. Kung nagustuhan ninyo ang episode na ito, huwag kalimutang magbigay ng komento at i-share sa inyong mga kaibigan. Tandaan, mag-ingat at manatiling mapagmatyag. Muli, ito ang Pinoy Crime Journal. Hanggang sa susunod na episode, paalam at magandang araw sa ating mga taga-subaybay.